Aries, sa jueteng sa umagang bola ay number three at number twenty-four, sa tanghaling bola ay number twenty-one at number twenty-two, at sa gabing bola ay number four at number thirteen, na gabay ng kalikasan. Taurus, sa jueteng sa umagang bola ay number thirteen at number eleven, sa tanghaling bola ay number seventeen at number twenty-five, at sa gabing bola ay number nine at number twenty-two, na gabay ng kalikasan. Gemini, sa jueteng sa umagang bola ay number fifteen at number eleven, sa tanghaling bola ay number twenty at number twenty-three, at sa gabing bola ay number twenty-two at number eleven, na gabay ng kalikasan. Cancer, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-five at number fourteen, sa tanghaling bola ay number eight at number nineteen, at sa gabing bola ay number eleven at number thirteen na gabay ng kalikasan. Leo, sa jueteng para sa umagang bola ay number ten at number twenty-one, sa tanghaling bola ay number eleven at number twenty-four, at sa gabing bola ay number twenty at number twenty-one na gabay ng kalikasan. Virgo, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty at number six, sa tanghaling bola ay number twenty-five at number two, at sa gabing bola ay number eleven at number twenty-one na gabay ng kalikasan. Libra, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-five at number ten, sa tanghaling bola ay number twenty-nine at number three, at sa gabing bola ay number eighteen at number twenty-four, na gabay ng kalikasan. Scorpio, sa jueteng sa umagang bola ay number seventeen at number five, sa tanghaling bola ay number twenty-one at number thirteen, at sa gabing bola ay number fourteen at number nineteen, na gabay ng kalikasan. Sagittarius, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-seven at number eleven, sa tanghaling bola ay number sixteen at number twenty, at sa gabing bola ay number ten at number two, na gabay ng kalikasan.
Capricorn, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-five at number eleven, sa tanghaling bola ay number four at number twenty-one, at sa gabing bola ay number nine at number twenty-one, na gabay ng kalikasan. Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-five at number thirteen, sa tanghaling bola ay number nineteen at number thirteen, at sa gabing bola ay number fifteen at number ten, na gabay ng kalikasan. Pisces, sa Jueteng sa umagang bola ay number seventeen at number twenty-two, sa tanghaling bola ay number twenty-five at number thirteen at sa gabing bola ay number eleven at number twenty-six, na gabay ng kalikasan.